Sinasabi sa atin ng salita ng Diyos na huwag magkaroon ng mga Diyos-Diyosan tulad ng mga larawang inukit. Ngunit madalas tayong gumagawa ng mga Diyos-Diyosan sa ating buhay. Bumubuo kami ng pananaw ng mga pinuno, miyembro ng pamilya, maging sa social media, mang-awit, at kaibigan, ayon sa aming paniniwala na ang mga taong ito ay dapat palakpakan o kahit lihim na sambahin. Ang mga idolo na binuo natin sa ating mga puso ay kailangang bumagsak ngayon. At ang Diyos ay dapat magkaroon ng primacy sa ating buhay. Mahal na kaibigan, sa iyong paggising, ano ang una mong gagawin? Nais mo bang gabayan ng banal na espiritu ang iyong araw o kinuha mo ba ang iyong telepono upang tingnan ang pinakabagong mga update? Kailangan nating gumising sa isang bagong panahon kung saan tinawag tayo ng Panginoon na maging matalik sa Kanya hindi lamang sa mga serbisyo sa simbahan kundi maging sa ating pang-araw-araw na buhay. Sinasabi ng salita ng Diyos sa Exodo Kabanata 20 versikulo 3, "Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng anumang Diyos-Diyosan, anumang anyo ng anumang bagay na nasa langit, o nasa lupa, o nasa tubig sa ilalim ng lupa."